Uy, kumusta mga kaibigan? Ngayon, ating tatalakayin ang isang makapangyarihang talinhaga mula sa Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata sixteen, versikulo nineteen hanggang thirty-one. Ito ang kuwento ng mayamang lalaki at ni Lazaro. At naku, may malalim na aral ito para sa ating lahat. Isipin ninyo ito, may isang mayamang lalaki na namumuhay sa karangyaan, nakasuot ng pinakamagagandang damit, nagpipiyesta araw-araw. Sa labas ng kanyang gate ay nakahiga si Lazaro, isang mahirap na lalaki na puno ng sugat, at inaasam kahit ang mga mumo mula sa hapag ng mayaman. Dinidilaan ng mga aso ang mga sugat ni Lazaro na nagpapakita ng higit na awa kaysa sa ipinakita ng mayaman. Dumating ang araw na namatay ang dalawa. Si Lazaro ay dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham, habang ang mayaman ay napunta sa Hades, isang lugar ng paghihirap. Sa sobrang sakit, nagmakaawa ang mayaman kay Abraham na mahabag sa kanya at hilingin na ipadala si Lazaro para palamigin ang kanyang dila kahit isang patak ng tubig lamang. Ngunit sumagot si Abraham, ipinaalala sa kanya na noong nabubuhay pa siya sa lupa, natanggap na niya ang kanyang mga mabubuting bagay, habang si Lazaro naman ay dumanas ng hirap. Ngayon, si Lazaro ay inaaliw at ang mayaman ay nagdurusa. Mayroon ding malaking bangin na naghihiwalay sa kanila na pumipigil sa sinuman na tumawid. Sa sobrang desperasyon, nakiusap ang mayaman kay Abraham na ipadala si Lazaro para balaan ang kanyang limang kapatid upang hindi sila mapunta sa parehong lugar ng paghihirap. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Abraham na mayroon silang Moises at mga propeta. Dapat silang makinig sa kanila. Iginiit ng mayaman na kung may isang taong manggaling sa mga patay at pumunta sa kanyang mga kapatid, magsisisi sila. Ngunit sumagot si Abraham, kung hindi sila nakikinig kay Moises at sa mga propeta, hindi sila makukumbinsi kahit may bumangon pa mula sa mga patay. Napakagandang kuwento, di ba? Ang talinhagang ito ay hindi lamang tungkol sa kayamanan at kahirapan. Ito ay isang paalala sa kahalagahan ng pamumuhay na may pagkahabag at pagpapakumbaba. Ito ay isang panawagan na makinig sa salita ng Diyos at isabuhay ito, mahalin at alagaan ang mga nangailangan, at kilalanin na ang ating mga kilos ay may walang hanggang bunga. Pagnilayan natin ang ating sariling buhay. Namumuhay ba tayo sa paraang nagbibigay karangalan sa Diyos at nagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa? Sinusunod ba natin ang mga turo ng Biblia, nakikinig sa mga propeta at sa mga aral ni Jesus? Hindi napunta sa paghihirap ang mayaman dahil mayaman siya, kundi dahil binalewala niya ang pagdurusa ni Lazaro na nasa kanyang harapan lamang. Huwag nating gawin ang parehong pagkakamali. Kaya, maglaan ng oras ngayon para tumulong sa isang nangangailangan upang magpakita ng kabaitan at awa. Isabuhay natin ang pagmamahal at pagkahabag na itinuro sa atin ni Jesus. Salamat sa panonood at hanggang sa muli, naway pagpalain kayo at maging pagpapala sa iba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at ibahagi ang mensaheng ito sa iba.